Ikinalulungkot ko pero hindi na siya makakita. Masyado nang malala ang damage sa mata niya. Mahal, hindi tayo susuko ha? Gagaling ka. Mahal, huwag ka na magpa-stress. Ginawa naman natin lahat, di ba? Mahal, magpahinga ka muna dito ha. Maluto lang ako ng pagkain. Hi, Ramon. Rosa, bakit nandito ka? Balita ko, wala nang pag-asang makakita yung asawa mo. Ibig sabihin, magagawa na natin lahat ng gusto natin. Shh! Huwag kang maingay. Masisira plano natin.
Sinasabi ko na nga ba, may pinaplano kayo ni Rosa.
Mahal, kain ka na na ito paborito mo.
At talagang hinahayaan mo lang dito si Rosa, ha?
Ano ba?
Walang hiya kayo? Sa harap ko pa talaga at sa sarili kong bahay?
Tay, nabalitaan ko yung nangyari kay nanay. Ipagdasal na lang natin na gumaling pa rin siya, anak.
May C C T V dito sa bahay. Kailangan kong makuha yung mga files na yun.
Nay? Nay? Nakakakita ka? Anak, please. Huwag mo muna sasabihin kahit kanino na nakakakita na ako. Nay, akala ko ba bulag ka na? Matagal na akong gumaling, anak. Hindi ko lang masabi kasi may masamang kutob ako dyan sa tatay mo. Sir, good news! Base sa recent lab test ng asawa niyo, nagre-recover yung mata niya. A- ano? Ba't parang hindi kayo masaya, sir? Uy, mare, may field trip kasi yung anak mo. Kailangan ng pirma ng parents. Rosa, sumagot ka.
Kapag pinirmahan mo to, akin na lahat ng mga kayamanan mo.
Oh, pirmahan mo na. Tita, wala naman ako field trip ah. Huwag niyo ko ikulong! Hindi ako scammer! Itigil niyo na yan! Hindi si nanay ang scammer. Pero nasa bahay na to, ang totoong scammer.
Hoy bata! Huwag kang mangialam. Wala ka namang ebidensya.
Pero nay, alam ko hindi ko yung scammer.
Tara na, sumama ka na sa akin.
Mga anak, aayusin ko to ha? Babalik din ako, okay? Kung sino man sa inyo yung totoong scammer, umamin na kayo! Nakulong si nanay, di ba? Ate, walang may gustong makulong si nanay. Tsaka bakit kami lang tatlo sinisisi mo? Eh baka ikaw talaga yung totoong scammer. Imbes na magsisihan tayo, magtulungan na lang tayo para kay nanay.
Malalaman ko rin ang totoo.
Delivery po! Gabi na, may nagde-deliver pa? Kuya, kaninong parcel yan? Ah, kay Susan po ulit. Ha? Paano nangyari yun? Eh, nasa kulungan na si nanay. Aba ma'am, hindi ko po alam. Taga-deliver lang po ako eh. Sige na po. Oh, nasa gitna yung kalaban ha! Hoy, ayusin mo na itong mga damit mo. Ilagay mo muna dyan sa kama. Oh, ayun na! Paano naman ito laman ng parcel na to?
Nakakainis, talo na, na naman. Ano ba? Ba't nandito to? Ito ba yung galing sa scam? <sighs> Sabi ko na nga ba, ikaw yung scammer! Ate, hindi ako yung scammer. May parcel na dumating at nakapangalan kay nanay. Di ba pang computer to? Eh, ikaw lang naman mahilig mag-computer dito eh. Ano na namang scam ang ginawa mo? Pasalamat ka, menor de edad ka pa. Bawal ka pa makulong. Ah, pasensya na sa ginawa ng anak ko. Pagsasabihan ko to. Basta wag na uulitin ha. Ako na magbibigay sa mga may-ari neto. Sige na. Ang galing mo talaga. O ito, sino to cellphone? Akin tong pera. Mas kailangan ko to. Galingan mo pang mang-scam para mas marami tayong makuha. Ako bahala sa'yo. Makakaasa ka. Gagalingan ko pa. Kuya, try mo po yung sikat na mango na ice cream. Mango na ice cream?
Mango is my favorite flavor, so let's try it.
Wow! Parang ang sarap niya! Tara, bili tayo! So, papunta na ako sa convenience store para hanapin yung famous na mango na yan. Sabi nila meron daw dito sa Vietnam. Kaya pumunta ako dito sa Circle K. Guys, meron dito oh! Hello, kompleto! Guys, excited na ako matry ito. Bilhin na natin. Grabe, napakamahal naman ng mga yan. Ayun guys, binili ko yung mango, yung lemon, tsaka yung peach. Eto na sila! Tikman na natin! Unahin na natin tong si mango kasi ito yung pinakasikat. Sirain ko na. Wow! Mukha talaga siyang mangga in real life, guys. Tapos dito siya hahawakan. Okay, unang kagat. Hmm. Ang sarap na! Lasa talaga siyang mangga, promise, na may konting gatas. Medyo maasim din siya na onte. ten out of ten to sa akin, guys. Okay, next naman itong peach. Mukha siyang puwet ng bata, oh. Okay, kagatin na natin. Ang nostalgic ng lasa niya. Nangingilo ako, guys, sobrang lamig. Pero ang sarap niya, hindi siya sobrang asim, hindi rin siya sobrang tamis. Like, sobrang sakto lang talaga. For me, nine point five out of ten to. Okay, last, etong lemon. Wow, mukha talaga siyang lemon, no? Okay, unang kagat. Ba't parang wala siyang lasa? Tapos, hindi rin siya lasang lemon. Parang ice cream na wala lasang wala. Wala akong nalalasahan. Alam ba may sakit na ako? two out of ten lang to sa akin kasi hindi niya ako na-satisfy. For me, masarap naman sila kaya itry nyo guys. At kung may gusto pa kayo ipatry sa akin, itatry natin yan. So comment lang kayo guys. Bye! Happy birthday, anak! Anong wish mo sa birthday mo? Ang wish ko, sana magka-tablet na ako para makapaglaro na ako ng Roblox. O sige, pag natulog ka, pagkagising mo, may tablet ka na. <gasps> Talaga, Nay? Matutulog na ako! Excited na ako!
Totoo nga! May tablet na ako! Happy birthday, anak! Ang bilis mo naman lumaki. Teenager ka na agad. Anong wish mo sa birthday mo? Hindi na ako mag-wish ng mga bagay, Nay. Ang wish ko lang, sana maging happy family tayo palagi. O sige, matulog ka, ha? Pagkagising mo, matutupad yung wish mo. Opo, Nay. Nay? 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 Ba't walang tao dito? Kuya? Ate? Teka, si Kyle ba yun? Lumabas ba sila, nanay? Nay! Kyle? Anong ginagawa mo dito sa labas? Ah, hinahanap ko po sila, nanay. Oh, Kyle! Nandiyan ka lang pala. Balik ka na doon sa bahay. Naghihintay na sa'yo si nanay. Talaga, ate? Yay! Tita, sama na kayo. Ah, oh, sige, tara. Kyle! Nay, happy family na ba tayo? Oo naman, anak. Yay! Scarlett, anong nangyari sa kanya? Patay na si nanay, pati yung dalawa naming kapatid. Namatay sila nung birthday niya. Kaya tuwing magbo-birthday siya, sila yung hinahanap niya. Grabe pala yung trauma. Anak, malapit na tayo magsama. Talaga, Nay? Sobrang miss ka na namin, Kyle. Excited na kami, Kyle. Excited na rin ako, mga ate, kuya. Ate, makakasama ko na sila nanay. Matutupad na yung birthday wish ko. Kyle, kain ka na dito. Celebrate natin yung birthday mo. Kyle, kain na. Saan ba batang yun? Kyle! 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 Ano nangyayari? Oh, sino to? Ano to? Hoy! Takuri ba to? Ba't ang dumi? Ba't gumagalaw? Ako, si Beanie the Genie. Hala, totoo pala yung mga genie. Akala ko sa T V lang sila. May tatlo kang wish. Gamitin mo to ng maayos. May wish ako? Matutupad na lahat ng gusto ko.
A few moments later.
Anak! Yes po, Nay? Wala na tayong pera. Wala na din tayong makain. Ha? Di ko na alam gagawin ko. Ah, wait lang, Nay. Wish ko, sana maging mayaman ako. Your wish is my command. Oh, gamitin mo to. May laman tong one billion dollars. <gasps> Mayaman na ako! Nay, huwag ka mag-alala. Eto, one hundred million pesos para sa'yo. <gasps> one hundred million pesos? <laughs> Thank you, anak! Ang yaman ko na! Nabili ko na lahat ng gusto ko.
One hour later.
Ang boring naman. Mayaman nga ako. Wala naman akong kaibigan. Wish ko, sana maging sikat ako. Your wish is my command.
Sino yun? Sir, sir, sir! Ano po masasabi niyo na ikaw ang pinakasikat na tao dito sa Pilipinas? Ako? Sikat? Nandito tayo ngayon live sa bahay ng pinakasikat na tao dito sa Pilipinas. Ang sayo naman! Babala, mag-ingat ka sa huling wish mo dahil...
Sir, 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 may tanong po ako. Sir, sir,
Ha? Hindi kita marinig! Ano po ang masasabi niyo na lumalala ang pandemya? Um, may isang solusyon lang dyan. Wish ko, sana maging maayos na yung mundo. Ayan, maayos na. Bakit, Genie? Magiging kabaliktaran ang huling wish mo. Ano nangyayari? Mamamatay na tayo lahat!
Tama na. Ano to? Wala na namang ulam?
Mahal, pangako bukas may kakainin na tayo.
Sinabi mo rin yan kahapon. Paano tong anak natin, ha? Paano natin ito bubuhayin?
Mahal, please. Magtulungan tayo. Makakaahon din tayo dito.
Ayoko na. O ito, ikaw na mag-alaga niyan.
Mahal, please. Huwag mo naman kaming iwan.
Babalik na ako sa dati kong buhay. Sa buhay na nakakain ako na masasarap. Sa buhay na nakakapag-party ako. Sa buhay na prinsesa ako. Ayoko na ng gantong buhay.
Mahal, please. Babawi ako.
Kaya mo na yan. At wag na wag mo na ako guguluhin, ha?
Anak, pangako hindi kita iiwan, ha? Nandito lang ako para sa'yo. Hindi kita papabayaan. Okay, Mister Ramon? M- Ma'am, tanggap na po ba ako sa trabaho? Ah, sorry sir. Based sa resume mo, hindi ka pala nakapagtapos ng college. Ang hanap po namin is college graduate. Uy, Ramon! Mukhang galing ka sa interview ah. Natanggap ka? Hindi nga eh. Baka may alam kang pwede kong pasukan ng trabaho. Pwede ako. Sige, sabihan kita ha. Salamat, Susan. Dami naman basura dito. Ramon! May hiring daw yung kakilala ko at pwede ka daw doon magtrabaho. Ha? Talaga? Sa wakas, mabibilhin ko na lahat ng pangangailangan ng anak ko.
Ah, may anak ka pala?
Ah, oo. Iniwan kami ng nanay niya dahil di niya kaya tong gantong buhay. Hayaan mo, hindi mo deserve yun. Wow! Ang bilis! May pumalit na agad sa akin? Ah, mali ka nang iniisip. Alam mo ba, Ramon, nabibili ko na lahat ng gusto ko ngayon. Kumakain kami sa magandang restaurant at nakatira ako sa mansyon. Ha? Honey, tara na. Ipagsha-shopping pa kita mamaya. Baka malit pa tayo sa dinner natin.
Okay, honey, papunta na. At ikaw, babae ka. Kung ayaw mong masira ang buhay mo, layuan mo yung lalaking yan. <laughs>